Okay mga kaibigan, ginising po ako ng isang nakakatuwang, nakakatawang balita mga kaibigan, na si Kangkong daw ay ingay ng ingay, nag-iingay at bitter na bitter kay Marlon Tapales because Marlon Tapales fought his dream opponent mga kaibigan. Ah, kung napanood niyo po ang uh, sinabi ni Sir J M Siasat, Kangkong, huwag ka nang magpatawa. Lipas ka na eh. Hindi mo na kaya, kahit nga yung mga malalakas sa super bantamweight, hindi mo kinakaya na. Kahit nga yung retiradong trainer, sa nasabi ni Sir James Siasat, tiningnan niya yung highlights, yung highlights niya nagpa-punch meet. 'Di ba? Nag-draw ka. O anong pinapakalat ng mga alipores mo? Eh, draw, hindi naman siya natalo. Ano sabi ni Sir J M? Hindi ka nga natalo, pero hindi ka din nanalo sa isang retiradong boksingero. Naintindihan mo? Tapos magka, ah, si Tapales, ah, ah, kulang sa suntok. Si, eh, ano yung sayo? Sobra ka sa yakap. Di ba? O, tingnan mo. Tingnan mo yung pangalan mo. Kung sino-sino na lang pinag-uusapan, pinagkakatuwaan ng pangalan mo. Baka sa palakasan ng inuman, doon matalo mo si Inoue. Man, come on, man. Kung kay Uguni nga, gano'n na yung hininga mo, kay Naoya Inoue, baka tumagos ka na sa pader, dre. Diba? And, wag mo nang problemahin yun kasi, man, Mister Honda, Naoya Inoue, maging ang promoter mo na si Ito, sinasabi nilang wala ka ng tsansang labanan si Naoya Inoue. At ano ang magiging karapatan mo para labanan ang isang two-division undisputed champion? Anong pinagmamalaki mo? Ha? Yung tiyan mo? Yung leeg mong malapad? <laughs> Yan ang real talk dyan, mga kaibigan. Diba? Naoya Inoue, yung plano sa kanya, men, malalaking laban na at wala ka na dun. Mag-vlog ka na lang. Naintindihan mo? Yun, yun na lang yung i, i, ano mo, i-focus mo. Mag-vlog ka na lang, ah, ipahintulutan mo yung kapatid mo na magpanggap na ikaw, tapos pagka, pagka nabash na naman ng kapatid mo, ikaw ang bibidyohan para kunyari siya nagsasalita. Alam na namin yung galaw. Magkakasama tayo dati, di ba? Itigil-tigil mo na yung mga ganyang ano mo, ganyang taktika mo kasi nagmumukha ka ng clown sa mundo ng boxing. Magtira ka naman ng konting dignidad sa sarili mo. Biruin mo kay Nghitumbwa, kay Uguni. Hindi, hindi mo yung Uguni, round one pa lang, kapoy ka na. Di ba? Hindi ka halos makatayo dyan sa corner mo dahil sa sobrang pagod. one two, yakap. Tapos si Tapales, kung questionin mo, Marlon Tapales fought really, really well compared sa mga nakaraang opponent ni, uh, tawag dito, Naoya Inoue. Tingnan mo yung post ng mga ano, ng mga lihitimo. Puro papuri sila kay Marlon Tapales. Tapos ikaw, sampu na mga kangkong mong uh, mga kampon, eh, dinidis sa, uh, ano tawag dito? Ah, uh, Tawag dito, parang uh, dinidiscredit nyo itong si Marlon Tapales. Well, ano't ano man ang sabihin mo, narinig mo lang siguro na three hundred times mas mataas ang purse ni Marlon Tapales kaysa sa barya mong sweldo. Naintindihan mo, doon ka lang galit na galit. Doon ka lang inggit na inggit. Kaya iyak ka ng iyak, inggit na inggit. Ang payo ko sa'yo, pikit na lang na pikit. Yun na lang, Kangs. Ganda-ganda ng gising ko eh. Well, mga kaibigan, still, congratulations Marlon Tapales. At uh, ikaw din, uh, Naoya Inoue. To Naoya Inoue, congratulations. You're really on a different level. At uh, we're we are looking forward for you to, you know, fight guys like uh, Tank Davis, uh, itong si uh, Shakur Stevenson, and lahat ng mega fights. Huwag mo na lang pansinin yung mga laos na, nalipasan na. <laughs> SilverVoice T V, magandang hapon.